Kumpirmado! Asawa ni Blast, kapatid pala ni Empty Void. At ang babaeng ito ay nagngangalang Selenia Luna. Empty Void, may estudyante pala. Pinakamalakas na kalbo, may paggagamitan na sa sandata ni Empty Void. So ilan lamang yan sa mga pangyayaring naganap dito sa chapter two hundred ten ng One Punch Man. Then now, here we go. At ang cover page nga natin para sa chapter na ito ay ito ang si Empty Void at ang kanyang kapatid na babae na si Luna at ang kanyang estudyante na nagngangalang Dirty Stain. At ang first panel nga natin para sa chapter na ito ay dito nga sa isang lugar na kung saan ay makita natin ang mga malalaking container na marahil na masasabi din natin na ito nga ay malapit lamang sa karagatan. So take note guys, ano, isa pala ito sa mga flashback nila Empty Void at Blast. Na mula nga din dyan ay makikita natin dito si Blast na nanonood sa isang labanan na nagkakalampugan na nga doon sa ibabaw ng container. At diyan ngay napaisip si Blast na mukhang pamilyar na nga sa kanya yung mga nakita niya dito. Dahil nga ang nagbabakbakan dito ngayon ay ito nga si Empty Void at itong isang halimaw na habang nagbabakbakan nga ay sinasabi ng halimaw dito na salamat nga daw dito sa kanyang master na si Void sa lahat ng guidance o sa lahat ng mga pagtuturo nito sa kanya. So ayun guys, no, ibig sabihin pala itong halimaw na kabakbakan ni Void ngayon ay estudyante niya pala. Dating estudyante ni Empty Void na naging halimaw. So malakas nga din itong halimaw na to mga pare ko, no, dahil nga ang next panel dito ay eto na. Pang! Nagawa nga ng halimaw na ito na tuhurin si Empty Void at sa lakas ng impact nito ay nagawa nga rin nitong matupi ang container. At kaalinsabay niya ni habang ginugulpi niya nga dito si Empty Void, eh dito nga sinabi pa ng halimaw na ito na salamat nga daw dito kay Void para sa contribution nito sa plano ng God. At well appreciated nga daw ang bagay na yon. Pero kaalinsabay din yan habang sinasaysay niya ang mga bagay na yan kay Void, eh diyan nga'y makita din natin na may biglang lumitaw na pag-atake sa likuran ng halimaw na to, na ang next panel nga dito guys eh ayan na. Butas at tanggal nga ang braso nitong halimaw na to na siyang estudyante ni Empty Void. At ang bumira nga sa kanya dito ay walang iba kundi itong si Blast na kanina pa nga nanonood sa bakbakan nila. At syempre kaalinsabay niyan nang maputol nga ang braso ng halimaw na to, eh dito nga dinagdag pa ni Empty Void na biglang hiniwa ang ulo ng halimaw na to. Pang! Tapos ang laban mga pare koy, laglag at putol nga ang ulo ng halimaw na to. At nang dumapa na nga ang halimaw na yan, eh dito na nga bumaba si Blast at kinuha ang cube na hawak-hawak ng halimaw kanina na kanyang sinasabi na hinahanap o tinatrack niya nga daw ang cube na ito. At kaya nga rin sa bakbakan na nangyari, eh dito nga din sinabi ni Blast na napakalakas nga daw nitong ni Void, na sa angking galing naman na yon, eh dito nga idinagdag na rin ni Blast na sino nga ba daw itong si Void. So take note mga pare ko yun, no, isa itong flashback nila Blast at Empty Void. Ito yung mga panahon na hindi pa sila magkakilala. Kaya natanong ni Blast dyan na sino nga ba daw itong si Empty Void. Then syempre dahil nga nagpakitang gilas din si Blast na lumikha o nagbitaw din ito ng isang atake dun sa estudyante ni Void na naging halimaw, na nagawa pa nga nitong maputol ang braso nito. Kaya sa mga bagay na yon na pinakitang gilas ni Blast, eh dito nga nagtaka si Empty Void. Sa kadahilanan nga rin na never nga daw siya nakakita ng ganong kalakas o uri ng pag-atake. Napakalakas nga daw ng pag-atake yun. Kaya sa bagay din yan, eh dito na nga nagpakilala si Blast na siya nga daw ay isang hero na gumagawa na mag-isa ng kanyang mga misyon.
Na agad naman naunawaan ni Void na sinabi nga rin dito na hindi pa nga daw kasi nabibuild noon ang official Pro Hero System sa susunod na labing limang taon. At dito nga ay binanggit na rin ni Blast na nabanggit nga daw kasi ni Void na halimaw itong kalaban niya. Na dito nga ay pinapakilala na ito palang kalaban ni Void na isang halimaw ay isa nga rin daw Jonin sa kanilang village na ang leader nga daw nila ay si Void. So yun guys no, ibig sabihin itong estudyante ni Void na naging halimaw ay isang Jonin level na ninja. Na means to say eh hindi ito pangkaraniwang ninja na basta na lang kakasamahin o magiging estudyante ni Empty Void. Kumbaga sa Naruto, diba, yung mga Jonin level, diba, malalakas yun. Like Kakashi, Might Guy. So isipin nyo na lang ganun kalakas yung ninja na to na estudyante nga ni Void. Kaya lang sa kasamang palad eh mukhang naging avatar nga daw ito. Kumbaga isa sa mga naging biktima ng God. Ngunit subalit datapwat dahil nga bago pala magkakilala itong sila Blast at Empty Void. Eh, syempre guys, normally na hindi naman agad nila pagtitiwalaan yung isa't isa. Kaya nga dito ay inunahan na ni Void ng pag-iisip ito na ano nga ba daw ang totoong pakay nitong ni Blast sa kanilang village. Na ang bagay na yon ay mukhang kinakailangan nga daw na imbestigahan ni Void. At sa pasimula ng kanyang pagkilos eh dito nga biglang nag-react si Void na lumuhod ito sa putol na ulo ng kanyang estudyante na kanyang sinasabi na bakit nga daw naging halimaw ang kanyang minamahal na estudyante na si Dirty Stain, na habang umiiyak at niyayakap nito ang uluhan ng kanyang estudyante, eh pasigaw niya pa ditong sinabi kay Blast na sabihin nga daw nito sa kanya yung mga bagay ng God na nagresulta ng pagkamatay ng kanyang estudyante dahil sisiguraduhin nga daw ni Void na ipaghihiganti niya ito. At kaya sa bagay din yan eh dito nga sinasabi, matapos nga daw ikwento ni Blast kay Void yung buong pangyayari, eh diyan na nga din daw nag-umpisang sumama si Void kay Blast at ito ay nakipagtulungan na nga upang hanapin o makolekta yung mga cube. So yun guys no, syempre naliwanagan na dito si Void sa mga sinabi sa kanya ni Blast. Nasa kadahilanan na gusto nga rin makapaghiganti ni Void sa nangyari sa kanyang estudyante, eh dyan ngayon nakapagdesisyon na si Void na makipagtulungan na kay Blast upang sugpuin at labanan yung mga plano ng God. At ang unang hakbang na gagawin nila is mahanap nga yung mga cube. Then ang next panel naman dito mga sir, kinagabihan ay dito makikita natin si Void na nagmumuni-muni at nag-iisip. Nasa kabilang banda naman ay makikita natin dito na napakasarap nga ng tulog ni Blast. So habang nakapwesto at nakaupo sa malaking tipak ng bato itong si Void, ay dito nga makikita din natin na may biglang lumitaw na isang babaeng ninja sa taas ng puno na kanyang sinasabi na ano nga ba daw ang meron at siya ay pinatawag nitong nakakatanda niyang kapatid. So yun guys no, ibig sabihin itong babaeng ninja na biglang lumitaw sa puno, ito nga yung babaeng kapatid ni Void. Dahil dito nga sinasabi rin na ang pangalan ng babaeng ito ay si Selenian Luna. At dito nga sinasabi ni Void na bibigyan niya nga daw ng misyon itong si Selenian Luna at ang kanyang goal nga daw is maging close o makuha ang loob ni Blast. At sa gayong paraan ay maiimbestigahan nga daw nitong ni Luna yung patungkol sa financial resources at mga advanced technology na nandoon nga daw kay Shich na nasa Agony Foundation at ang genius nitong scientist. At kanyang alamin nga rin daw yung mga pinagagagawa nito na maaari nga din daw na magreplika sa village nila at kung maaari din na mapunta sila sa kanilang side at maging kakampi. At kaya kung magawa nga daw ni Luna yung mga bagay na yon, eh pangunahin na nga daw na i-eliminate ni Luna yung mga unnecessary things. So matapos ngang sabihin ni Void yung mga bagay na yan, eh agad nga din itong naunawaan ni Luna at bigla na nga rin itong umalis. At ang isang eksena naman dito guys na pinakita ay isang fast forward naman na nangyari na si Blast at Luna nga ay kinasal na. Na matapos nga din ang kasal na yan ay isang fast forward pa na sila nga ay nagkaanak na. Nakaalinsabay naman yan ay dito nga iniisip ni Void na kung na-realize na nga ba daw ni Blast yung mga bagay-bagay. Dahil ang mga senyales na yon ay hindi nga daw niya nakita sa mga mata ni Blast. Na matapos nga din ang mga bagay na yon, eh dyan na nga rin sinabi yung malagim na bagay na pagkamatay ni Luna na kapatid ni Void. So syempre diba dahil nga isang ninja itong si Luna na kapatid ni Void, eh isang pagkakataon nga daw eh naging target itong si Luna na isang malakas na avatar ng God at ito ay natalo at namatay. So ayun pala yung nangyari mga pare koy. May someone na malakas na avatar na tumarget kay Luna na kapatid ni Void. At sa sobrang lakas ng avatar na yon, eh syempre hindi nga kinaya dito ni Luna at siya ay namatay. At namadedo nga dito si Luna, eh dito pinapakita rin ng isang eksena na kung saan ay nagtipon sila para sa paglibing kay Luna. Dito nga iniisip ni Void na hindi na nga daw pala Luna ang pangalan ng kanyang kapatid kundi Maya, na nakakaawa nga daw itong kapatid niya na si Luna at siya pa ang naging target ng avatar na yon. Pero may mas importanteng bagay pa nga daw bukod doon at yun nga daw ang timing. At ang pag-iimbestiga o pag-research nga daw ni Luna o Maya na patungkol dun sa sikretong scientist ni Blast, na ayon nga ba din daw ang naging opportunity ni Blast na hayaan ng kanyang maliit na kapatid na babae na mamatay ito sa kamay ng kalaban dahil nga baka alam din daw ni Blast na spy ang kanyang asawa na si Maya o Luna. Ngunit subalit datapwat na napakahirap nga saysayin dahil nga sa makikita rin sa mga mata ni Blast ay mukha nga itong lubhang nasaktan. Lubha talaga siyang nasaktan sa pagkawala ng kanyang asawa na si Maya. Kaya nga dito sinabi rin ni Void na baka nag-overthink nga lang daw siya sa kanyang mga iniisip. At kaya ang next panel dito mga sir, eh dito nga makita natin si Blast at si Void na papunta na nga sa Buddha Temple. Nadagdag pa nga rin dito ni Void na kanyang iniisip na yung patungkol sa pagkamatay ng kanyang kapatid na babae, eh siguro nga daw nangyari ang bagay na yon dahil mahina ito. Kaya responsibilidad nga din daw ng kanyang kapatid na babae ang nangyari sa kanya. Isa nga daw siyang kabiguan. So habang malalim nga ang iniisip dito ni Void, eh mapapansin nyo guys na iba nga yung itsura niya dito. Parang bogsa mga pare koy. Na agad nga rin napansin niya ni Blast at kanya sinabi dito kay Void na ano nga ba daw ang nangyari dito at mukhang hindi nga daw maganda ang lagay nito. Nasagot naman ni Void dito na siya nga daw dapat ang mag-alala dito kay Blast. So habang nag-uusap nga ang dalawa dyan guys no, eh dito nga mapapansin din natin na nagkaroon nga ng crack sa uluhan itong isang Buddha na nasa tabihan nila. At kaya nga next panel dito mga sir, eh heto na! Bigla nga nawasak itong budang pagkalaki-laki na nagtalsikan at nagkalat nga ang malalaking bloke ng bato na agad din naman nakapag-react si Blast at nakagamit ng teleportation. Ngunit subalit datapwat eh bago pa nga ang bagay na yon, eh naunahan nga sila dito ng isang pangyayari. Dahil nga na tumilapon sa mukha ni Void yung cube na hawak-hawak nila at nang ito ay magliwanag ng napakalakas, eh ang next panel na nangyari dito guys ay ayan na nga.
Bigla na nga lang napunta dito si Void sa isang napakalaking cube at dito'y mapapansin natin ang isang dalawang nilalang na nakatayo nga sa kanyang harapan. At ang dalawang nilalang na ito ay walang iba kundi itong kanyang kapatid na babae na si Luna o Maya at ang isang lalaki na kanyang estudyante na si Dirty Stain. Na dito nga'y gulat nga itong si Void sa nangyari dahil nga sa pagkakaalam niya eh patay na nga ang kanyang kapatid at ang kanyang estudyante. Pero papaano nga daw na nangyari na sila ay buhay pa? So ayun nga no, sinasabi dito ng kanyang kapatid na babae na si Luna na naparito nga daw sila para sa kanilang panibagong misyon. Ang misyon na mas malayo o mas mataas pa nga daw sa pagiging ninja. So yun mga pare ko yun no, itong mga nangyayari dito kay Void ngayon, alam naman natin na isa sa mga ability o mga kayang gawin ng God na pinapakita nga nito sa kanyang biktima na yung mahalaga o malalapit sa loob ng taong yon, yun yung gagamitin ng God upang akitin yung kanyang biktima at magawang maging avatar ang taong yon. Na yun nga ang pinapakitang nangyayari ngayon dito kay Void, na kahit napatay na ang kanyang mga mahal sa buhay, ay nagawa pa rin nitong lumitaw sa kanyang harapan upang siya ay tuksuhin. So yun nga yung mga pangyayari dito mga sir no, na yun pala yung katotohanan kung bakit nagkaganon si Void. At syempre ang huling eksena na pinakita sa panel na to, eh ito nga ang pinakamalakas na kalbo ay hawak-hawak pa rin ang sandata ni Empty Void, na kanya pang sinasabi na gusto niya nga daw na malaking cutter para sa kanyang cardboard boxes na nakita niya nga daw sa online shopping, pero mukhang goods na nga din daw yun dahil nga may hawak na siya ngayon, which is ito nga sandata ngayon ni Void na hawak-hawak niya. So ayan nga ang huling pangyayari para dito sa chapter two hundred ten ng One Punch Man mga sir. And we'll see sa next chapter kung ano na nga ba ang mangyayari dahil nga tapos nang ipakita itong flashback, eh baka nga mag-resume na uli ang panggigigil dito ni Void at humantong na ito sa kanyang final form na something like na cosmic form Empty Void. So pag nangyari na yun, eh another bakbakan na naman para sa ating pinakamalakas na kalbo. So hanggang dito na nga muna tayo guys at maraming salamat sa inyong panonood. Keep safe palagi, Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.